Hey! All good! So, what's up mga kasaltik? Welcome back to our YouTube channel. At uh, hapon na, no? So, five thirty na ng hapon at tinawagan na kami sa sa Kaisha, sa company ng uh, kukunin nating sasakyan. At papunta na tayo ngayon doon para kunin natin yung sasakyan. At ito ang part two ng ating vlog sa sasakyan na kinuha namin. All goods na, mahal, no? Yeah. <laughs> So mga kasaltik, uh, nandito na tayo sa bila ng sasakyan at abangan nyo kung ano ilalabas natin sa sasakyan para all good. So mga kasaltik, waiting tayo dito sa labas para makapag-vlog tayo dahil bawal ang maingay sa loob at ini-interview pa yung isa, di ba? Ayun siya. Ayun. So yan yung opisina, nasa loob sila. So nag-uusap sila. Ang gagawin natin, yung sasakyan namin kulay itim, yung maliit, isaswap namin dito tapos magdadagdag kami ng pera. So para maamenos din kami kasi bilhin namin ng cash yun, medyo may kamahalan. So kung ano yung value ng sasakyan namin, iba imemenos din sa sasakyan na kukunin namin na mas malaki. Kaya abangan nyo tong vlog natin ng mga kasaltik. At uh, papakita natin sa inyo yung sasakyan na nabili namin, kung ano itsura, yung sa loob niya, di ba? Para all good. At syempre, happy kami dahil mapapalitan na ng mas malaki yung sasakyan namin. Although tong kuruma namin to, eh nabangga na, di ba? So kailangan na namin palitan. Pero ganun pa man, napamahal na rin sa amin yung sasakyan namin na kulay itim na yan, si Stingray, di ba? Eh ganun talaga. Eh lumalaki yung pamilya, di ba? Malalaki na yung mga bata. Kaya kailangan mas palitan namin ng mas malaki para kapag uh, nag-camping din kami ng mga kasaltik at uh, okay din, di ba? Maluwag, tsaka yung likod niya may lalagyanan na marami. Marami kang mailalagay sa likod niya sa compartment, di ba? Para all good. Ang ganda oh. Ano icon no, Mite? Oh, yan, malapit na. Nekong ne. Yay. Tanya. Wow, very good Tanya ah. Ah. Tanya? <laughs> So, what's up mga kasaltik? Welcome back to our YouTube channel. At uh, hapon na, no? So, five thirty na ng hapon at tinawagan na kami sa sa Kaisha, sa company ng uh, kukunin nating sasakyan. At papunta na tayo ngayon doon para kunin natin yung sasakyan. At ito ang part two ng ating vlog sa sasakyan na kinuha namin. All goods na, mahal, no? Yeah. <laughs> Yeah, Tanya? Oh, mga chikiting, oh, maluwag na sasakyan natin, ha? All good. Abangan nyo na lang mamaya mga kasaltik.
Ito na yung final the truth, no? So makikita nyo na yung sasakyan namin na bago, no? Aiko, no? At syempre mga kasaltik, no?
Yeah.
Pasensya na kayo. Hindi tayo nakapag daily vlog dahil pinasok na rin namin ang pagnenegosyo dito. Nagtitinda kami ngayon ng baboy, no? Ta, syempre sa unang post ko, after four to five hours, eh dami ng mga nagchat sa akin, nag-P M, no? So ang daming umorder, no, mga kasaltik. Kaya hindi ko rin siya ma-vlog dahil talagang napaka-busy, no? Napaka-busy. Walang time para mag-video-video, no, mga kasaltik. Sana maintindihan niyo yun, no? So sa mga susunod na araw, yan, gagawa ulit tayo ng mga vlog. At syempre, update ko rin pala kayo. Si Mami nasa Pilipinas ngayon, nagpabili ko sa kanya ng drone dun, no? Dahil mas mura yung drone dun sa Pinas kaysa dito sa Japan, no? Kaya minsan mag-aerial shot din tayo mga kasaltik para maganda makita natin yung taas, no? Na pababa siya para goods, lalo na at, uh, summer na dito. Yan, para kapag na nag-camping kami, no, makapagpalipad tayo ng uh, drone. At syempre, bago na rin yung sasakyan namin, no? Yung dream car namin na big family car, di ba? All good. Oh, ayan na, nandito na kami. So, ayun yung sasakyan mga kasaltik. Oh, ayun, yun, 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 yun. Ayun.
Lipat mo na yung under na ano.
Uh. Oo, oo, ayun, wow. Ano, kausapin mo na sila, man. Ayun, ayun, yung nakuha namin, oh. <laughs> Nauuna na sila. Dito na tayo. <laughs> So, ito yung sasakyan natin. Sinap na natin ng mga kasaltik. Yan. At ito na siya ngayon. Nakuha natin. Yan. So, mamaya natin videoan, no? Kasi hindi pa namin na i-release. Ngayon pa lang, mga kasaltik. All good. <laughs> Malaki siya, no? Ganda, di ba? Step wagon yan, mga kasaltik. Yun, no? So, ayan na mga kasaltik, no? Kukunin na namin tong ano. Yan. So, magpapaalam na tayo dito kay Stingray. Yan, bye-bye na sa'yo, tol. Ha? Yan. <laughs> Kailangan eh, sinop namin to para makamenos kami sa babayaran dahil may kamahalan yung binili namin sa sasakyan na yun. Kahit pa paano nakamenos naman, no? Pero kaya naman ng mga kasaltik. Ay, nakakalungkot, mawawala na sa amin to. Bye-bye. <laughs>
Whoa!
Ay,
Puto.
ay puta, ang sarap i-drive, mahal ko. Ay, nako.
Sarap.
Oo, sarap i-drive. Ito na po, yung bago natin sasakyan, nakuha na.
Hmm.
Ma!
Ay, yumuko pa sila eh, no?
Mama, zipper.
Mana ada ko airplane Airplane.
Ay, ang laki, mahal.
Ang laki.
Yahoo! Parang ang bigat.
Bigat.
Oo, parang ang bigat, mahal.
Mahal.
Wow!
Wow.
Ah, sixty man, maninibago ka. Grabe, laki. Very good. <laughs> Siyempre, pagbago.
Door.
Pagbago, sabik tayo, di ba? Oh, all good, so.
Mama.
Wow, na. Wow. Ay, mahal, mahal. Hey! All good. Kong, huwag mo na ano niyan, Kong. Hey, okay na. Ayun, mga kasaltik, may ilaw, oh. Ayun, no. Ayun, no. Ayun, no. Tinetesting na po namin. Habang yung mga bata, ayun. Oh. <laughs> Easy. Ay, mahal meron. Sugoi desu ne. Oh, laki na ng T V nyo, Aiko. Oh, laki na ng T V nyo rito, Amit eh. Oh, ayan, oh, oh. Very good, oh, di ba? So, natupad na rin yung family kuruma namin, oh. Family big car. Yan. Hmm. Tapos doon si Aiko. Ay, si Tanya. Tapos to, may malaki pa tayo rito compartment. Dahil natutupian, no, mga kasaltik, natutupi ang ano, upuan. Bye-bye, Tanya. Oh. Oh. <laughs> Ayan, inay-inay daw. Laki ng T V niya sa gitna, oh. <laughs> Happy, Tanya? Happy, Tanya, bago kuruma? Ha? <laughs> All goods, no, mga kasaltik. Naamags na yan, no? Di ba? Ayun, no? Oh, di ba? Okay, all goods. <laughs> Uy, tamang punas na yan, no? Ayun, no? Ito na, mga kasaltik, no? Mahal, oh. Say hi naman. <laughs> Hi. Ayan, tapos may ano pa tayo, camera sa harapan.
Tignan mo, di ba na yun?
Record. Kaya nga, eh. Si Tanya, ano ginagawa? Uy, grabe naman yung nanonood si Tanya, oh. Ang laki ng T V niya, mga kasaltik, eh. Ay, kupo lang dun palagi, ne. Mm-mm. Malaki na yung sasakyan natin. Hmm. Ito yung mabahong pabango, eh, oh.
Asan yung blue? Anong pabango natin? Asan na?
Wala, bili na lang tayong bago. Ay, may, bili, may binili ko bago dyan, mahal. Lagyan natin, teka lang. Ayun, no? Siya na nagdadrive, oh. Iba na yung dinadrive namin ngayon, no? Di ba, mga kasaltik? O, ayan, happy ang mga bata. At lumaki na yung sasakyan namin at may T V pa sila. All good. Ayun, no? Oh. So, mga kasaltik, no? Ginabi na kami sa pag-aasikaso, di ba? Nitong sasakyan na bago nating nabili, di ba? So, ayan po yung bago nating, yan, ang laki, di ba?
Bago nating big family car. At uh, syempre kahit pa paano nakakalungkot din dahil yung kulay itim na si Stingray, eh na-swap namin dito, no? Nakaramdam kami ng konting lungkot dahil pinagsilbihan din kami ng ilang buwan nun, no? No, mahal, no? Tumagal pa sa atin ng isang taon yun, mahal?
Hindi naman.
Ay, hindi naman. So, wala pa siyang isang taon. Pero nalulungkot kami kasi napamahal na rin sa amin yung Stingray, yung kulay itim. Pero ganun pa man, eh, kailangan talaga namin palitan kasi masikip kami ron. At, uh, para yung mga bata, dahil minsan hatid sundo sa school, di ba? Para maluwag kami. Uh, kapag oras na nag-camping kami, maluwag din yung sasakyan. Hindi kami masikip sa loob, di ba? Uh, ito, tamang chillax lang kami. Kampay mga kasaltik. Mal, kampay! <laughs> Oo, kaya yung negosyo namin baboy, eh, mangingitlog na.
Mag-uulam na kami ng itlog.
<laughs> So, yun lang. Nag-update lang kami mga kasaltik. So, until next time, stay safe and God bless sa lahat. Bye-bye!